Good day, mga idol, ito na po tayo sa Jollibee. Malapit na tayo, gising na kayo. Gising na kayo. Ayaw, gising na, gising na. Relax na yung mga katawan. Relax na. Relax na yung mga katawan. Ayan po si Madam. Ayan po. Madadali naman po ang isang araw niyang kinita. Ayan po, mga idol. Lapit na tayo sa Jollibee. Ayun, nakikita ko na si Ulo. Ayun o. Ayun si Ulo. Ah, saan nawala? Nawala si Ulo. Lapit na po kami sa Jollibee. Oh, gising na po si Miss Sharon na maganda.
Yo!
Ayun oh. Ayun oh.
Yun ang totoo.
Nagpakita. Ayun, nagpakita oh. Oh, nagpakita na oh, malapit na oh. Oh, di ba? Kitang-kita, mga lodi. Mga lodi. Ayan na po. Kakain na po kami sa Jollibee, mga idol.
Drive-thru lang ba?
Ha?
O Jollibee?
Jollibee talaga. Ha? Nagigising na tong kasama ko. Ayan, mga lodi, naghanap lang po kami ng...
Mag-drive-thru na lang kaya.
Kayo po bahala. Ayan na, mga idol. Jollibee is the best. Ayan. Rock and roll to the world.